Nga guys, muli. So bago lang humupa ang ulan mga idol, pupuntahan muna natin yung bangka natin sa dahilan na hindi natin napuntahan kanina dahil malalim ang tubig. Maliban na malalim ang tubig mga guys, talagang maghapon ang ulan. Kaya hindi, maliban di tayo nakapadagat, hindi rin tayo nakapunta ng bangka para mabisitahan ng maaga-aga. So ngayon pa lang na aksyon ng mga paggabi, puntahan muna natin yung bangka natin para ma-secure natin na masigurado natin kung talagang okay lang ba. Yan mga guys, oh. Daanan natin. Aray, muntik na ako na kuan mga guys, slide. So kung naririnig ninyo, patuloy pa rin ang pag-iingay. Kasi nga mga guys, mga idol, sige ang practice ng mga kabataan sa plaza namin, sa dahilan na kung maalaala ninyo na malapit na naman yung aming kapistahan. Kapistahan namin San Juan Bautista, ang aming patron. So kaya nga habang ngayon pa lang ang mga kabataan ay bumubuo na ng kanilang mga palabas, sayawan, kung ano-ano pang mga activity na kanilang pinagpraktisan ngayon. Pagdating ng kapistahan, yan din ang ipapalabas nila para maging masaya ang kapistahan namin mga guys. Kaya ito talagang maliban na narinig ninyo na may umaandar na mga motorboat, ingayan pa ng mga kabataan, hiyawan at saka uh, ingay ng kuliglig mga guys. So malapit na tayo sa dungkaan ko mga idol. Ayan, sa likuran natin ang kuan, hindi ko pwede ihiwalay ang ating kamera so dahilan baka magloko na naman tong cellphone natin. So patuloy tayo mga idol. So nandito na rin tayo mga guys sa dungkaan ko, sa bangka ko. Sabay ikot na lang natin yung ating katawan kasama yung cellphone natin kasi baka mag-iba ang tunog ng cellphone natin mga guys. Yan bangka natin, oh.
Yan mga idol, ang cute na bangka natin na kapalit ng malaki na nakatambay doon sa ano ko, uh, likod ng kubo ko. Madaming lamok pala dito mga guys. So hanggang dito na lang mga guys, mga idol, ang ating pagbibideo. Sana nagustuhan ninyo. At huwag kalimutang, basta huwag niyong kalimutan ha. Ang mukhang ito, baka makalimutan ninyo. Baka makalimutan nyo pa kaya ang pangmumukhang ito. Ayan, di ba? So alam nyo na ang ibig sabihin. Ayan, mag-comment, mag-share at i-follow na rin. Thank you so much. Bye-bye. God bless. Thank you for watching.